Hi, mga kaludi! Ito po, madaming kalapati dito sa isang place. Ewan ko ba kung anong meron dito at bakit dito sila nagtambayan. Tambayan ng bayan. Bakit dito po kayo nagtambay? Anong meron dito? Wala namang rasyon sa inyo. Pero gustong-gusto nyo dito. Ano bang meron dito sa simintong ito? Oh, ang dami po nila. Nandito lang sila nagtatambay, nagmamarites at tulits. Kumbaga, pahingahan nila, pahuwayan, area nila ng rest hours nila. Ngaa diri kamo nagturumpok? Nanamian ba kayo sa color gray nga semento? Anong meron sa inyo? Hindi man kamo nakakulong, pero dito talaga ang gustong-gusto nyo. Anong meron po dito? Ali, magsalita kayo. Hoy, Tulits, Marites, nano na? Anong meron dito? Ala, kala nyo hagisan kayo ng rasyon dito, kaya dito kayo nagtatambay? Bakit?